Umpisa na po uli namin yung papagawa na po ng bahay. Luto na po itong ating nilagang karne ng baboy. O James, oh, kaya mo? Mainit. Ayan po, umpisa na po uli namin yung papagawa na po ng bahay. At unti-unti lang. Tama-tama po at wala po si Mikong pasok. Tsaka si Tito Ninyo naman po ay hindi pa po makalaot. Kaya ang kinuha pong magtrabaho ni Tito Ninyo ay dalawa. Bali si Tito Ninyo na lang po yung pang katukatulong nila para bawas ano na rin po. Bayad po sa maggagawa.
Hindi ba pwede yung hukayin to, lilipat?
Si Miko naman po ay kayang-kaya niya naman na pong
Ano yung palamig?
magbuhat ng semento. Kaya magkuha ng mga
Mek. Para mahukay ito ay.
pala-pala.
Hindi, saglit lang.
Kumain ka na doon.
Hindi, sakto yung isang balde. Okay, yun na lang pala, Mek. Asa?
Ayan po, nililipat po ni Tito Ninyo itong aking halaman para hindi po nakakasagabal. Tsaka pwedeng ilagay yan.
Ano doon, karapat?
Huwag mo na lang tanggalan muna ng lupa at para hindi siya mamatay. Kahit hindi muna. Yan, yan, yan. Mek, kunin mo na.
Mek.
Sunod, kumuha na kayong katulong, ha? Natapon ko na daw niyo lang to.
Ayan po sila po ay magmemerienda muna. Tinimplan ko po sila ng juice. Ako ngayon ay maglalaga po ng karning baboy. Ito na po yung aming tanghalian. Dito po sa isang malaking kaldero, ako po ay nagsaing na. Para isang saingan na lang po. Malambot na po itong ating karning baboy at ilalagay na po natin ang ating saging.
Parang konti ang sabaw.
Luto na rin po itong ating sinaing na kanin.
Magtupos diba?
Luto na rin po itong ating saging. Lalagay na rin po natin itong ating repolyo at saka sabay na natin yung ating sili. Siling green. Tama-tama po at malapit na pong mag 11:30.
Luto na po itong ating nilagang karne ng baboy na may saging na saba. Wow. Tama-tama po at mamaya-maya po ay tayo po ay maghahain na. Para po sila ay makakain na. Bibigyan po natin si James ng kanyang ulam. O James, oh, kaya mo? Mainit. Gagawan po natin sila ng sausawan.
Ako pala tada ko, rap lang.
Ano po tayo ng kalamansi.
Mas makapit kasi yung ano pag rap lang. Yung skip ko yun na kapit na kapit.
Lalagyan din po natin ng patis. Para balance lang po yung ano nila. Ito pong ating ano ay ating nilaga ay hindi po masyadong maalat para po mabalance po nila.
Papunta ka kung paano sa aso.
Na. Yan po, nilagyan ko po sila ng sausawan. Bigyan ko na rin po si nanay. Nang pakiano mo na nang at mainit.
Kung baka na.
Yan.
Lagi pa yun.
Ayan po at kami po ay maghahain na. At sasabayan na po namin silang kumain. Si Miko po at saka si Ken ay practice po kasi si Ken ngayon. Kaya sinamahan po ni Miko. Ayun na.
Patis nyo. Meron na kayo?
Ayun na, meron na sila. Ay ka, maraming kang ano, ayun po ano. Kasi nang naglabas ng upuan.
Ay, ano yan? Pang may meeting kasi mamaya.
Ah, may meeting. Oo.
3 and 1.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Akit po tama.
Oh. Kanin.
Tayo. Oo. Dito ang meeting mamaya.
Ako mapupunta doon.
Mainit pa naman doon. Masarap na dito na ano. Malilim.
Ako'y magkakamay.
Ako din.
Kamay. Jonathan po pala, asawa ni Jana. Papa ni Joanna.
Joanna.
Si Joanna ang kilala nila. Si Jana, hindi nila kilala. Kaya yung isang, yung si Ma'am Carol. Sabi niya, Tita Saning, sino yung naka-yellow na ano? Sabi ko, ngayon ko lang siya nakita. Sabi. Siya po yung mama ni Joanna. <laughs>
Sipag yan si Jonathan. Tingin ko tama.
Dito na mga anak si Giselle.
Opo. Kandila.
Ilang buwan na yun?
Ano po? Magbibitaw po.
Parang maliit lang yung ano niya kasi.
Sino?
Giselle. Maliit lang yung tiyan niya.
Na naman na sobrang laki yung kanya eh.
Maliit sa
Mali, hindi naman siya ano. Kasi ano yun, triplets yun pag malaki pa malaki.
<laughs>
Parang sa kanya, dati. Isa lang pala. Ay, si Ken nung bata yan, nung lumabas yan, laki niyan.
Ito naman nun.
Malaki nga daw yung ano, bata.
Yung baby yan, malaki yan.
Buong bata.
Nagpa-check up po siya.
Dalawang beses ito nag ano, cesarean kaya yun yung si Ken.
Dapat.
Yun yung bunso, yun pa yung cesarean. Laki niyan. Siya yung pinakamalaking bata, marami siya makakasabayan. Siya yung pinakamalaki. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Sa iba taon ng anak eh. Alam mo yung mga kasabayan niya na mga nanay? Puro mga eta. Oo. Kaya yung mga baby ang liliit, sabi nung ano, natatawa na lang ako eh. Hindi ko sinagot nga yung ano, ay tatay, yung anak mo maputi, siya yung pinakamaputi, tapos siya yung pinakamalaki.
Kaya daw pinakamalaki.
Sa isip-isip ko, eh paano yung mga kasabayan ng nanganak? Eh puro mga eta. Totoo yun.
Mga maitim talaga.
Pandemic pa naman nun. Ang hirap.
Hmm. Nakadidi nga yan sa eta, si Ken.
Nakadidi na sa ita.
Oh. Hmm. Pinawi kami, iniwan yan si Ken sa ano, sa Nico.
Iniwan yung Nico.
Sa mga baby, eh, hinahanap ko ngayon yung nanay at kailangan ng dumidi.
Ang problema.
Walang magpapadidi.
Mahirap ang sasakyan.
Pinadidi yan ng Aita. Oo, kaya ganyan ka ano yan.
Mahirap yung sasakyan nun. Pandemic, hindi pa kami pasakay sa bus.
Ang ginawa, yung direktor ng hospital ng iba, tumawag kay mayor. Tapos nagpadala ng sasakyan ng Barangay Lipay. Barangay Lipay pa ang nakapagbigay sa amin ng ano. Eh, nagkataon sira naman yung sasakyan dito sa Lucapon North.
Ibang barangay ang nagbigay ng service namin.
Hmm. Sobrang lambot.
Hmm?
Sobrang lambot. Susupsupin mo na lang yung ano. Hmm. Wala kang talong. Bibigyan kita eh kasi may alaga yung napunta sa'yo.
Wala, ano lang yun, na kwan lang. Nangitim lang siya na.
Ano pa na yan? May bawal.
Dalawa.
Pagod na yata Tito ninyo.
Hindi pa nga eh.
Ngayon po ay alas 3 na po ng hapon. Mamaya-maya po sila po ay magmemeryenda na.
Kulang pa nga.
Kulang pa.
Oo. Kulang pa yung merinda. Dati kong trabaho ito, mapagod ka.
<laughs>
Naglalaro ka lang naman eh. Kung tigulang na, yon mapagod.
Manong, tigulang na.
Hindi ah, wala. Lakas pa si Manong.
<laughs>
Kape na, kape! Nay!
Ayan po at magmemeryenda na sila. Pagod ka, Manong? <laughs> Pagod.
Pagod ako, mauna ako magmerinda.
Nay, halika na, Nay! Merienda na.
Kanina! Lako, ino talaga oh. Eh, ay meron pa tayo.
Tawagin mo na sila mo.
Ay, meron pa tayo sa balita lang ikon la.
Tawagin mo na sila.
Merinda muna kayo. Ito ay.
Tayo po ay magmemeryenda.
Mamaya dala mo namin ito. Pero sa nung kailangan,
Ayan po at merienda po tayo. Bilis po ng oras. Ayan po tayo magsusoft drinks muna.
ito, takay. Tambak ko, takay ko eh.
Si Ken Ken po ngayon ay tulog.
Isa na ito yung dua. Tulong kami.
Kasi malatay naman alban.
Ngayon po ay huling ano na muna nila, halo.
Kung talagang kang ano bukas.
At sila po ay maglilitira na.
Kutsara mo. Oo.
May extra po pala.
Papasok si Willie. Para dalawa kayo. Alis ako bukas pero alas 9 dito na ako.
Bukas daw po ay dadagdagan ng tao. Siguro may dadagdag po si Tito ninyo ng isang tao pa.
Isa lang. Para dalawa daw ano. Ako sa tubig, no?
Hindi yata lahar yan mo.
Lahar yan.
Lahar yan?
Oo, lahar yan pero ano, nakuha siguro yan malapit na sa dagat.
Baka.
Oh, sobrang pino, oh. Oh.
Saan na po ito ba?
Kaya matakaw sa tubig.
Bali hanggang bukas po muna sila gagawa. Bali, ados na lang po ang kanilang balik.
Balik na lang ako dito, sa dos na lang.
<laughs> Hindi ka kasama. Dito ka nakatira.
Ah, ganun ba?
<laughs> Loko ka ha. Bakit ba ibang bahay ka pa ba?
Hindi, sabi mo kasi sila.
Ah.
Akala ko kasama ako.
<laughs> Kala ko may ibang bahay ka pa eh.
Wala naman. Wala pa akong bahay.
<laughs>